Nasa eight hundred plus na po yung nasold ko doon sa video ko na nagtrending about dito sa bra na to. Seamless bra natin na malimit nyo kinukomenta ng ganyan. Misleading daw yung price. Mga mima ko, talagang nag one hundred five po ito ng ilang months. Kasi isinail po ito ng ating seller. Kasi talaga naman, ang dami-dami kasing bumili kaya ibinaba nila. Tapos ibinalik na nila sa presyong medyo mataas-taas. Pero medyo lang naman. Pero ngayon, itinaas nga nila, ibinaba po nila ulit. At eto siya mga mima. Nagtrending kasi siya. Ayan. Wag naman po kayong magtataka dahil sa market po talaga, nagpa-fluctuate po ang price. Ganun. Hindi ba, hindi nyo ba alam yun? Ha? Hindi nyo alam na nag-iiba-iba po talaga ang presyo? Minsan sinisale po nila, minsan tinataas nila, minsan ibinababa po nila, as in bagsak presyo. Oh, ayan siya mga mima. Oh, eto, eto yung bra na to. Ayan. Nagtrending kasi siya. Kasi napakaganda po talaga ng bra na to mga mi. Oh, apat ang meron ako. Oh, ayan siya. Kaya kung gusto nyo, mag-check out na rin po kayo. Ayan sa yellow basket natin. Bumalik na siya sa pagiging mura.